So you guys man, magandang tanghali yan guys. Ah, nandito tayo sa may lugar ng kainan guys. So ayun guys, papasok tayo guys. Tingnan natin guys. Pinakita ko sa inyo kung anong pangalan ng restaurant to guys para makita nyo guys. So nandito pala tayo sa may Pampanga guys. So ayun guys, nakipa, pinapakita ko lang sa inyo sa restaurant to kasi maraming bumibili. Alam mo yan guys, ano yan guys? Baki yan guys. Grabe guys. Baki yan guys. Oh, baki. Dami bintang baki dito. Ayan, hito. Kung ano-ano, ang dami guys. Pero grabe guys, hindi talaga ako kumakain ng baki guys. So, grabe guys, ang lakas kumakain ng iba ng baki. So sila guys, nag-order sila ng baki. Pero ako hindi ako nag-order guys. Hindi talaga ako kumakain yan. Hindi talaga ma ma mapasok sa sikmura ko guys. Ewan ko ba? Bakit ganun guys? Nga malinis naman na malinis guys. Napakasarap. Ang daming ulam dito guys. Oh, ngayon oh guys, oh, may manok. Ayan, may may bulalo, ayan, kung ano-ano pa yan. Ayan, may saging, may pagkatapos mong kumain, kumain ka ng saging. Ah, kung ano-ano ng mga ano dyan guys. Ang dami talaga pag ayan, ayan, ang dami guys, oh. So matindi guys. Pero ito matindi guys kasi napakatindi talaga yung may ano guys, oh, kita nyo baki guys, oh, yan, ayan. Kita nyo baki yan guys. Yan, baki, oh, baki, baki. Sus ko po, digdat tao ko kumakain ng baki jud oy. Di ko talaga kaya diyan. Sus, napaka ano no. Ewan ko ba kung bakit ganun yan guys. Ang lakas lang kumain. Isipin mo dito lang sa Pampanga ka makakita ng ganun guys. So yung guys, makikita niyo guys, yan, nakikita natin guys, yan dito tayo guys. So ayan, ayan po yung kainan natin guys. So siyempre guys, habang wala pa yung kasama ko guys, uh, ano, ayan, yan ang in-order ko guys. Kasi guys, yan lang kaya kong kainin talaga guys. So ayan guys, so kakain ka ng baki, kakain ka ng ibang putahe, eh dito lang sa sabaw guys, ito lang nilaga guys, napakasarap na yan guys eh. So di ba guys? So ayan guys, uh, pakita, siyempre guys, papakita natin habang kumakain tayo guys. Kasi kumakain tayo guys, habang hinihintay ko yung aking kasama guys. So marami kami guys, marami kami dyan guys kumakain, pero sa ibang lamisa lang guys. Hindi ko na papakita sa inyo. Eh, mamaya papakita ko pa rin sa inyo mamaya. So ayan guys, matindi guys itong kasama ko guys. Malakas talagang kumain yung kasama ko habang naghihintay ako guys. So ayan guys, tingnan natin guys. So yun guys, hapit na malapit na tayo matapos kumain guys. So wala pa rin kasama natin guys. So ayan guys, tingnan natin guys ha, kung pagdating guys kung ano yung u-order niya guys. So hindi ko na kasi nakita guys kung ano yung order niya. Ay, mayroon palang ganun nga pagkain, ulam. Eh paborito ko pa naman yung ulam yun. Nap napakasarap pa naman yun. Uh, tingnan natin guys kung ano yung orderin niya guys. So, maya maya guys, nandyan na yun guys. So siyempre guys, ayan guys. Uh, ayan na guys. Yun, order niya guys, oh. Wala, kakain lang siya, wala pa siyang, wala pa siyang ulam. Pero pagdating ng ulam mamaya guys, tingnan natin guys kung ano yung ulam niya guys. Tingnan natin guys, nasarap yung ulam guys. Ayan na guys, oh, kalderetang kanding guys. Ang sarap. Kaya kumain ako guys, kumuha ko guys kasi yan, napakasarap. Tinikman ko lang guys, ang sarap. Ano ba kung magkano yung guys? So, ayan yung mga kasama ko guys.
Ayan. Mga gwapo guys, mga pugi. Sila yung mga kasama. Habang nag-iikot ako guys, pumunta kami guys. Ito po yung nakikita ko po guys. Ang laki ng kapilya dito guys. Siguro distrito siguro to. Napakalaki ng kapilya. Ayan guys. So pagkatapos namin kumain guys ha, umikot lang kami. Kasi pumunta kami ng ospital. So ayan na guys. Grabe guys oh. Ayan oh. Grabe. So hanggang dito lang guys. Paparking muna ako guys. Ang pinakita ko lang sa inyo ang pagkainan namin doon. So thank you guys. Ayan, ang laki ng kapilya guys oh. So thank you, thank you, thank you, thank you guys, thank you guys. Pinakita ko lang sa inyo guys. Nandun yung sa kainan guys. So napakasarap. Pampanga. Dito sa Pampanga, Kapampangan. Masarap ng pagkain sa Kapampangan. So hanggang dito lang guys. Thank you, thank you, thank you. Ayan, dito sa parking.